Oo, nakapagpahinga ka doon.
Oo.
Masigla, masaya, no?
Oo.
Oo.
Masaya kami for you.
May energy.
<laughs>
Hindi, nakapag
May energy si
Fresh galing bakasyon na pumasok sa It's Showtime ngayong araw si Chinita Princess. At sa pagbabalik nito sa nasabing noontime show ay hindi nakaligtas si Kim Chiu sa muling pang-aasar sa kanya ng mga It's Showtime hosts. Sa segment na It's Showdown kung saan ay hurado si Kim Chiu ay napansin ni Unkabogable Star Vice Ganda ang pagiging masigla ni Kim Chiu. Dahilan para muling asarin ng mga Showtime host si Kim Chiu. Ayon kay Vice Ganda, masigla siya no, masigla siya no, masaya kami for you. Pagkatapos ito sabihin ni Vice Ganda ay biglang pinatugtog ni D J M O D ang nakakalungkot na background music kapag inaasar nila si Kim Chiu. Dahilan para sundan ng ilan pang It's Showtime host ang sinabi ni Vice Ganda kay Kim Chiu. Ayon kay Vhong Navarro, nakapag-beach kasi siya eh. Sabat naman ni Anne Curtis, nakapag-recharge. Pahapyaw naman ulit ni Vice Ganda kay Kim Chiu, iba talaga yung hangin sa beach, walang masyadong tao, nakakapag-isip-isip ka. Tapos, babalik ka sa buhay mo sa syudad na maluwag yung utak mo. Pagkatapos nga ng sinabi na ito ng It's Showtime host kay Kim Chiu, ay agad na kumanta si Kim at muling sumayaw para maputol na ang usapan. Ngunit hindi pa rin nakaligtas kay D J M O D ang aktres dahil muli nitong pinatugtog ang nakakalungkot na background music sa It's Showtime. Napahinto na nga lang si Kim Chiu, dahilan para ibahin na ni Vice Ganda ang kanilang topic. Samantala, gets na ng ilang Kim C fans ang pagkakaroon ng problema ng kanilang mga idolo. Ilang pruweba na rin kasi ang kanilang nasilayan na nagpapakita ng hindi pagkakaayos ng dalawa. Ngunit isa lang naman ang kanilang kahilingan kina Xian at Kim Chiu at ito nga ay ang sabihin na ang totoong estado ng kanilang relasyon. Nang sa ganon ay matahimik na sila at mabigyan linaw ang mga kumakalat na balita tungkol sa dalawa.